What's up, guys? Ayun nga pala. So binigyan nga namin ng saging, katawan ng saging yung mga superworm namin dito. So kapag wala kaming gulay is ito yung binibigay namin para meron silang source of water. Ayan. So puro poop na din to. And papalit na rin tayo ng bedding nila. Ayan. So ayan, nilipat nga pala namin yung mga superworm namin dito. Ayan, inalis na namin dito kasi nga kinakain ng daga yung mga superworm namin dito. Kaya yun, nilipat na namin sila dito. Tapos ito naman yung mga ginawa na namin, ano, isinalang na namin para maging pupa, maging beetle. Panibagong breeder, ayan. Yung mga kahon na yan. Tapos ito yung mga beetle namin. And kakalinis ko nga lang pala ng mga aquarium namin, guys. Ayan, bagong linis. Para, ayan, maganda sa paningin ng mga bibili or pupunta dito.